Yan guys, magluluto tayo ng dinailan. Dinailan ang tawag namin dyan sa Bicol. Ayan, nagayat na nga tayo ng sibuyas, bawang, luya. Ayan, at may gata.
Gata.
Igigisa natin yung dinailan.
Karne,
Masarap po yan.
bawang, sibuyas, sili, kamatis, luya.
Mabaho lang pero masarap. Yan ang paboritong kainin. Yan, yan po yan yung dinailan.
Dinailan.
Parang chocolate siya. Ano siya, yung bagoong na parang binuro, binurong bagoong. Tawag na sa Bicol ay dinailan. Mabaho ang amoy niya pero pag kinain mo sobrang sarap. Yan. Gigisa natin siya. Lagyan natin siya ng luya para mawala yung lansa. Tapos lalagyan natin siya ng gata. Ayan, igigisa muna natin siya sa ating mga sangkap. Pagkatapos natin siyang igisa, saka natin siya ibubuhos yung gata sa ating dinailan. Nako, napakasarap po ng dinailan. Maraming kanin ang mauubos mo dyan. Para siyang alamang na binuro. Parang siyang chocolate siya. Kung titingnan mo, para siyang chocolate. Ayan, dinailan ang tawag sa Bicol. Ayan, ginisa na muna natin para masarap. Kailangan ayusin natin yung paggisa ng ating mga sangkap para mas lalong sumarap ang ating dinailan na may gata. Ayan nga, nag-add tayo ng mantika kasi mas masarap yung maraming mantika sa ating gigisang dinailan. Bagoong yan, bagoong po yan. Pero ang tawag sa Bicol ay dinailan. Bagoong na parang matagal na na ano, parang naburo na na bagoong. Masarap po siya. Yan ang kapag kumain ka niyan, ako maraming kanin ang mauubos mo. Habang kumakain ka, mabaho po ang amoy niya pero pag natikman mo, sobrang sarap.
Yan na guys, nagisa na natin yung ating sangkap. Ayan, hinulog na natin yung ating dinailan. Ayan, tingnan nyo guys, para siyang chocolate. <laughs> Para siyang chocolate, oh. Ayan. Napakabaho po ng <laughs> amoy niyan, pero masarap siya. Daming kanin ang mauubos niyo pagka natikman niyo yan. Lalo't may gata. Ayan, patutuyuin natin sa gata yan. Dinailan na yan. Naku, napakasarap. Kahit yan lang po ang ating ulam, maraming kanin ang mauubos. Napakasarap po niya. Kahit siguro araw-araw ganyan ang ulam, hindi ka magsasawa. <laughs> Mabaho nga lang siya pero masarap. <laughs> Yun daw masarap mabaho eh. <laughs> Yan guys, oh, yan. Dinudurog-durog na nga natin para, kasi buo-buo siya, kailangan natin siyang durugin para magisa siya doon sa ating mga sangkap. Ayan. Durog lang ng durog hanggang sa madurog ang ating dinailan. Ayan. Ayan, mag-add tayo ng asukal para sa ating dinailan na ginisa. Ayan. Para medyo siya manamis-namis ang ating dinailan. Ayan, saka bitsin para pampalasa, pampasarap. Ayan, maglalagay na nga tayo na, lalagay na tayo ng gata. Ayan, ilagay na natin yung gata sa ating dinailan. Ayan, haluin lang natin siya. Ayan, halo.